Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung bakit nga ba tinanggal, na disbarred, inalis sa listahan ng mga abogado ng Korte Suprema si Larry Gadon. Narito ang desisyon ng Korte Suprema. Sa isang unanimous na desisyon, iniutos ng Korte Suprema na tanggalin sa listahan ng mga abogado si Lorenzo Larry Gadon para sa misogynistic, sexist, mapang-abuso at paulit-ulit na intemperate na pananalita. Nauna nang itinalaga si Gadon bilang Presidential Advisor for Poverty Alleviation. Ang mataas na hukuman ay bumoto ng fifteen zero na boto upang e-disbar si Gadon para sa pagmumura at pagbigkas ng mga bastos na pananalita laban sa mamamahayag na si Raissa Robles, na nakunan sa isang viral video clip. Sa pamamagitan ng unanimous vote na fifteen zero vote, nagdesisyon ang Supreme Court en banc na e-disbar si Attorney Lorenzo Larry Gadon para sa viral video clip kung saan paulit-ulit niyang minumura at binitawan ang mga bastos na salita laban sa mamamahayag na si Raissa Robles. Ang korte ay nagbigay ng motu proprio sa pagkilala sa video clip at naglabas ng naunang utos ng preventive suspension mula sa pagsasagawa ng batas laban kay Gadon habang nakabinbin ang paghatol sa kaso. Natuklasan ng korte ang paksang video clip bilang hindi maikakailan na nakakahiya na sinisiraan nito ang legal na propesyon. Sa partikular, binanggit ng korte si Gadon para sa paglabag sa Canon two on Propriety ng Code of Professional Responsibility and Accountability, na nagpapataw ng pamantayan na abogado ay, sa lahat ng oras, kumilos ng may kaangkupan at panatilihin ang hitsura ng pagiging angkop sa personal at propesyonal na pakikitungo, obserbahan ang katapatan, paggalang at kagandahang loob, at itaguyod ang dignidad ng legal na propesyon na naaayon sa pinakamataas na pamantayan ng etikal na pag-uugali. Itinuro ng korte na sa kasamaang palad ay hindi napagtanto ni Gadon na ang mga abogado ay inaasahang iwasan ang mga iskandaloso na pag-uugali, maging sa kanilang pampubliko o pribadong buhay. Si Gadon ay dati nang hinatulan ng korte at nasuspende mula sa pagsasagawa ng batas sa loob ng tatlong buwan para sa kaparehong paggamit ng nakakasakit at hindi mapagpigil na pananalita, at binalaan na ang pag-uulit ng parehong pagkakasala ay magkakaroon ng mas matinding parusa.
May anim pang administratibong kaso na nakabinbin sa Office of the Bar Confidant laban kay Gadon, at apat sa Commission on Bar Discipline ng Integrated Bar of the Philippines. The court thus concluded, bagaman ang mga kasong ito ay hindi pa napagdesisyonan, ang dami ng administrative complaints na inihain laban kay Attorney Gadon walang alinlangan na nagsasalita si Gadon tungkol sa kanyang pagkatao. Ang korte, sa parehong desisyon, ay binanggit si Gadon sa direktang paghamak sa korte para sa kanyang walang basehang mga paratang ng partiality at bias laban kina Senior Associate Justice Marvic M V F Leonen at Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa. Hinangad ni Gadon na pigilan ang dalawang mahistrado na kumilos sa kaso sa mga batayan na natuklasan ng korte na puro haka-haka. Ang unanimous na desisyon ay nagtapos sa paalala na ito sa lahat ng abogado. Ang pribilehiyo na magsagawa ng batas ay ipinagkakalob lamang sa mga individual na may kakayahan sa intelektual, akademiko at, parehong mahalaga, sa moral. Walang puwang sa marangal na propesyon na ito para sa misogyny at sexism. Hinding-hindi kukonsintihin ng korte ang pang-aabuso, sa anumang anyo, lalo na kapag ginawa ng isang opisyal ng korte. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.